Alam niyo ba na ang simpleng pag-utot na akala natin ay normal lang lalo na kapag tumatanda, ay minsan may tinatagong mas malalim na mensahe mula sa ating katawan? Madalas, dinadaan lang natin sa tawa o kaya sa pagmamaang-maangan. Pero may mga pagkakataong ang amoy, tunog, at dalas ng ating utot ay maaring maging babala na kailangan nating pakinggan. Nakakalungkot isipin na marami sa atin, lalo na sa edad sixty pataas, ang nagwawalang bahala sa mga senyales na ito, akala'y bahagi lang ng pagtanda. Pero ang totoo, may mga uri ng utot na dapat nating katakutan dahil maaring ito ay nagpapahiwatig ng mga seryosong problema sa kalusugan. Masakit isipin na kung minsan ang mga bagay na kinahiya nating pag-usapan tulad ng pag-utot ay siya pa pala magliligtas sa atin mula sa mas malalang sakit. Ang katawan natin ay may sariling wika at ang pag-utot ay isa sa mga paraan nito para sabihin sa atin kung may hindi tama sa loob. Ito ang sikreto na gusto kong ibahagi sa inyo. Sa videong ito, tatalakayin natin ang limang uri na utot na dapat nating bantayan dahil ito ay maaaring babala ng mga seryosong kondisyon sa ating kalusugan na hindi natin dapat ipagwalang bahala. Huwag kayong bibitaw at panuorin ninyo ito hanggang dulo dahil meron akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo. Simulan na natin ang pag-usapan ang unang uri ng utot na dapat nating bantayan ng husto, lalo na sa ating edad. Ito ay ang pag-utot na may kasamang matinding baho, yung tipong kahit ikaw mismo ay napapasuka sa amoy. Alam nating normal lang na mangamoy ang utot, lalo na kung kumain tayo ng mga pagkaing mayaman sa sulfur tulad ng broccoli, repolyo, o maging ang mga pagkaing mayaman sa protina tulad ng itlog at karne. Pero kung ang amoy ay nagiging napakatindi at hindi karaniwan sa iyo, maaaring may iba itong ibig sabihin. Isipin ninyo, naghahanda kayo ng hapunan. Siguro, nagluluto kayo ng paborito ninyong nilagang baka o kaya adobo. Tapos biglang may umutot na amoy bulok. Yung tipong parang may nasirang pagkain sa tiyan mo. Hindi ito normal. Yung ang ganitong klase ng utot na sobrang baho ay maaaring senyales ng malabsorption. Ibig sabihin, hindi na nasisipsip ng maayos ng katawan mo ang mga nutrients mula sa pagkain. Ito ay maaaring dahil sa mga kondisyon tulad ng celiac disease kung saan may problema ang katawan sa pagtunaw ng gluten o kaya pancreatic insufficiency kung saan kulang ang pancreas sa paggawa ng digestive enzymes. Pwede rin itong indikasyon ng bacterial overgrowth sa maliit na bituka o SIBO kung saan dumarami ang bad bacteria sa bahagi ng bituka na hindi dapat.
Ang mga bakterya na ito ay naglalabas ng mga gas na may matinding amoy kapag tinunaw nila ang mga pagkain na hindi natutunaw ng maayos ng ating katawan. Kapag hindi natunaw ng tama ang mga pagkain, lalo na ang mga mayaman sa fiber at carbohydrates, nagiging festal ang mga bakterya na ito sa ating bituka at ang produkto ay isang utot na halos makabasag pinggan sa baho. Ang pwede nating gawin dito, mahalagang simulan ang pagsubaybay sa iyong kinakain. Gumawa ka ng food diary sa loob ng ilang araw o isang linggo. Isulat mo ang lahat ng kinakain mo at kung kailan ka umutot at kung gaano kabaho. Makakatulong ito para matukoy mo kung may specific na pagkain na nagtitrigger ng matinding baho. Subukan ding bawasan ang mga pagkain may mataas na sulfur content o kaya bawasan muna ang dami ng kinakain mong protina sa isang pagkainan. Mahalaga rin ang pag-inom ng maraming tubig dahil nakakatulong ito sa maayos na pagtunaw ng pagkain at paglabas ng dumi. Kung patuloy pa rin ang matinding baho at may kasama ng iba pang sintomas tulad ng pagtatae, pagbaba ng timbang na hindi sinasadya o pananakit ng tiyan, huwag mag-atubiling kumonsulta agad sa doktor. Sila ang makakapagbigay ng tamang diagnosis at magrerekomenda ng nararapat na gamutan. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang uri ng utot na dapat nating bigyan ng pansin. Ang pag-utot na may kasamang matinding pananakit ng tiyan o pulikat. Hindi ito yung simpleng discomfort lang na nararamdaman mo pagkatapos mong kumain ng maraming prito o maaring gulay na mayaman sa fiber. Pinag-usapan natin dito ang sakit na halos hindi ka na makahinga. Yung tipong kailangan mong yumuko o humiga para lang gumaan ang pakiramdam mo. May mga pagkakataon na ang gas ay naiipit sa loob ng ating bituka at nagdudulot ng pananakit, lalo na kung ang bituka ay hindi regular ang galaw o kaya ay may mga bara. Ito ay mas madalas mangyari sa ating mga matatanda dahil bumabagal ang digestive system habang tayo ay tumatanda. Kaya mas matagal na iiwan ang pagkain at mas matagal ding naglalabas ng gas ang mga bakterya. Ang matinding pananakit na kasama ng pag-utot ay maaring senyales ng Irritable Bowel Syndrome o I B S. Ang I B S ay isang karaniwang kondisyon na nakakaapekto sa malaking bituka. Kabilang sa mga sintomas nito ang pananakit ng tiyan, cramping, bloating, pagtatae o paninigas. Minsan, masakit ang tiyan dahil sa sobrang dami ng gas na nagdudulot ng pressure sa dingding ng bituka. Pero hindi lang I B S ang posibleng dahilan. Maaari rin itong maging indikasyon ng diverticulitis, isang pamamaga o impeksyon ng mga maliliit na bulsa na nabubuo sa dingding ng colon. Kapag namaga ang mga bulsa nito, maaari magdulot ito ng matinding pananakit, lagnat at pagbabago sa bowel habits. Isa pang posibleng sanhi ay ang pagbara sa bituka na maaring sanhi ng scar tissue mula sa nakaraang operasyon, tumor o hernia. Ito ay isang emergency at kailangan agad na medikal na atensyon.
Kung nakakaranas ka ng ganitong matinding pananakit na may kasamang pag-utot, mahalagang subaybayan ang iyong mga bowel habits. Regular ka bang dumudumi? May pagbabago ba sa kulay o consistency ng iyong dumi? Kailangan mo ring bantayan kung may iba pang sintomas tulad ng lagnat, pagsusuka o pagdurugo sa dumi. Para sa agarang ginhawa, subukan ang paglalakad-lakad ng kaunti. Ang paggalaw ay nakakatulong sa pagpapalabas ng naiipit na gas. Maaari ding makatulong ang pag-inom ng peppermint tea o ginger tea dahil ang mga ito ay may natural na antispasmodic properties na nakakatulong sa pagpaparelax ng kalamnan sa bituka. Subukan ding iwasan ang mga pagkain nagpapalala ng iyong gas tulad ng mga beans, lentil, cruciferous vegetables tulad ng repolyo at cauliflower, at carbonated drinks. Pero ang pinakamahalaga, kung ang pananakit ay matindi, tuloy-tuloy at may kasamang lagnat o pagsusuka, huwag mag-atubiling pumunta agad sa emergency room. Ang mabilis na aksyon ay maaaring makapagligtas ng buhay. Tandaan, hindi dapat balewalain ang anumang matinding pananakit sa tiyan. Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa utot na may matinding baho at ang utot na may kasamang matinding sakit, dumako naman tayo sa ikatlong uri ng utot na dapat nating bigyan ng malaking atensyon. Ito ay ang pag-utot na may kasamang malaking pagbabago sa iyong pagdumi. Yung tipong dati ay regular ka kung dumumi pero ngayon ay biglang nagsasakit ang tiyan mo at tumati ka na madalas, o kaya naman ay matagal kang hindi makadumi at constipated ka. Ang pagbabago sa bowel habits na may kasamang pag-utot ay isang malinaw na mensahe mula sa iyong katawan na mayroong hindi tama sa iyong digestive system. Hindi ito basta-basta lang na hindi ka lang sanay sa kinain mo, milimatimak. Ang ganitong pagbabago ay maaring senyales ng Irritable Bowel Syndrome o I B S tulad ng nabanggit ko kanina. Ang I B S ay isang functional disorder ng bituka na nagdudulot ng pananakit ng tiyan, bloating, at pagbabago sa regularity at consistency ng dumi na maaring maging pagtatae o paninigas o pareho. Ang mga taong may I B S ay kadalasang nakakaranas ng sobrang pagutot dahil sa hindi maayos na pagtunaw ng pagkain at pagdami ng gas-producing bacteria. Pero hindi lang I B S ang posibleng dahilan. Maaari rin itong maging indikasyon ng inflammatory bowel disease o I B D, tulad ng Crohn's disease o ulcerative colitis. Ang I B D ay mas seryoso kaysa sa I B S dahil ito ay may kasamang pamamaga ng bituka na maaaring magdulot ng pagkasira ng tissue at iba pang komplikasyon. Kasama sa mga sintomas nito ang matinding pagtatae, pananakit ng tiyan, pagbaba ng timbang at pagkakaroon ng dugo sa dumi. Sa mga ganitong kondisyon, nagiging irregular ang galaw ng bituka at naglalabas ng sobrang gas na nagdudulot ng pag-utot na may kasamang discomfort at pagbabago sa pagdumi.
Isa pa ay ang celiac disease na isang autoimmune disorder kung saan ang pagkain ng gluten ay nagdudulot ng pinsala sa maliit na bituka. Kapag nasira ang bituka, hindi nito kayang sipsipin ng maayos ang nutrients na nagdudulot ng pagtatae, bloatedness at sobrang gas. Ang bacterial overgrowth o SIBO na nabanggit ko rin ay maaari ring magdulot ng pagbabago sa bowel habits at labis na pag-utot dahil sa sobrang dami ng bakterya sa maliit na bituka. Mahalaga rin na isipin na ang mga gamot na iniinom natin, lalo na sa ating edad, ay maaaring makaapekto sa ating digestive system at magdulot ng pagbabago sa pagdumi at pagtaas ng pag-utot. Halimbawa, ang ilang gamot para sa high blood pressure, diabetes o kahit antibiotics ay maaaring magdulot ng side effects sa tiyan.
Gawin. Unang-una, panatilihin ang isang balanced diet na mayaman sa fiber tulad ng gulay, prutas at whole grains upang makatulong sa regular na pagdumi. Pero huwag biglain ang pagtaas ng fiber intake. Dahan-dahan lang upang maiwasan ang sobrang gas. Mahalaga rin ang pag-inom ng maraming tubig. Ang pagiging hydrated ay nakakatulong sa paglambot ng dumi at nagpapabilis ng paggalaw ng bituka. Subukan din ang probiotic supplements na makakatulong sa pagbalanse ng good bacteria sa iyong bituka. Ang pag-ehersisyo, kahit simpleng paglalakad lang, ay nakakatulong din sa paggalaw ng bituka. Ngunit kung ang pagbabago sa iyong bowel habits ay biglaan, matindi, at may kasamang dugo sa dumi, lagnat o pagbaba ng timbang na hindi sinasadya, kailangan mong kumonsulta agad sa isang gastroenterologist.
Hindi dapat ipagpaliban ang mga senyales na ito dahil maaaring ito ay nagpapahiwatig ng mas seryosong kondisyon tulad ng colorectal cancer. Lalo na kung may kasaysayan ng ganitong sakit sa inyong pamilya, ang maagang pagtuklas at paggamot ay susi sa paggaling.
Ngayon, dumako na tayo sa ikaapat na uri ng utot na dapat nating bigyan ng seryosong pansin. At ito ay ang pag-utot na may kasamang pagdurugo sa dumi o hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang. Ito ay isang red flag o babala na hindi natin dapat balewalain kailanman. Kapag ang iyong utot ay tila may kasamang iba pang sintomas na napakalala tulad ng pagdurugo, ito ay nangangahulugan na mayroon ng mas seryosong nangyari sa loob ng iyong katawan na kailangan ng agaran medical na atensyon.
Isipin ninyo, habang nagsasaing kayo o kaya ay nagdadasal sa umaga, bigla kang napautot at kasabay nito ay nakita mo sa iyong dumi na may kasamang dugo o kaya naman ay napapansin mong bumababa ang iyong timbang kahit na normal ka naman kumain at hindi ka nagda-diet. Ito ay hindi normal. Ang pagdurugo sa dumi ay maaaring manggaling sa iba't ibang bahagi ng digestive tract. Maaari itong maliwanag na pula na kadalasang galing sa lower G I tract tulad ng hemorrhoids o fissures. Pero maaari din itong maitim at malatar na senyales ng pagdurugo sa upper G I tract kapag may kasama itong labis na pag-utot at pagbabago sa bowel habits, at lalo na kung may kasamang pagbaba ng timbang, ito ay maaaring senyales ng mas seryosong kondisyon. Maaari itong inflammatory bowel disease o I B D tulad ng Crohn's disease o ulcerative colitis na nagdudulot ng pamamaga at sugat sa bituka na nagreresulta sa pagdurugo. Maaari rin itong polyps sa colon na mga benign growth na maaaring maging cancerous sa paglipas ng panahon, lalo na sa ating edad. Ang mga polyps ay maaaring magdugo at magdulot ng pagbabago sa bowel habits. Ang pinakakinakatakutan at kung bakit napakahalaga na kumonsulta agad sa doktor ay ang posibilidad ng colorectal cancer. Ang cancer sa colon o rectum ay isa sa mga pinakakaraniwang cancer na nakakaapekto sa mga matatanda. Ang mga sintomas nito ay kadalasang nagmumula sa pagbabago sa bowel habits, pagdurugo sa dumi, pananakit ng tiyan, pagbaba ng timbang na hindi sinasadya, at labis na pagkapagod. Ang pag-utot na may kasamang mga sintomas na ito ay hindi dapat ipagwalang bahala. Sa Pilipinas, ang colorectal cancer ay isa sa mga nangungunang sanhi ng pagkamatay dahil sa cancer. Ngunit ang magandang balita ay, kung maaga itong matuklasan, mataas ang tsansa na gumaling. Kaya, hindi dapat kayo matakot na magpatingin sa doktor. Mas dapat tayong matakot sa pagbalewala sa mga babalang ito. Hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang, lalo na kung hindi ka naman nagda-diet o nagsasanay ng husto, ay isa ring babala. Kapag bumababa ang iyong timbang ng walang malinaw na dahilan, ibig sabihin ay maaring may sakit na kumukuha ng sustansya sa iyong katawan. Kasama nito ang labis na pag-utot na maaaring indikasyon ng malabsorption o kaya naman ay pagtaas ng metabolic rate dahil sa isang sakit. Halimbawa, sa kaso ng colorectal cancer, ang tumor ay maaaring makaapekto sa pagtunaw at pagsipsip ng nutrients na nagreresulta sa pagbaba ng timbang.
Kaya, ano ang dapat gawin?
Walang dapat gawin kundi kumonsulta agad sa doktor. Huwag mag-aksaya ng oras. Ang doktor, lalo na ang isang gastroenterologist, ang makakapag-diagnose ng iyong kondisyon sa pamamagitan ng iba't ibang tests tulad ng stool test, blood test, colonoscopy o imaging tests. Tandaan, ang pag-asa sa bahala na ay hindi opsyon dito. Ang maagang pagtuklas ay ang iyong pinakamalaking sandata laban sa mga seryosong sakit na ito. Ang pagiging maaga sa paghahanap ng medical na atensyon ay maaaring makapagligtas ng iyong buhay at makapagbigay sa iyo ng mas maraming taon ng kalidad na pamumuhay. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalimang uri ng utot na dapat nating bantayan at ito ay ang pag-utot na tila hindi na natin kayang pigilan o ang tinatawag na fecal incontinence na may kasamang gas. Ang ganitong sitwasyon ay hindi lamang nakakahiya at nakakababa ng kumpiyansa sa sarili, kundi maaari din itong senyales ng mas malalim na problema sa ating katawan, lalo na sa ating edad. Kapag dumarating ang punto na kahit anong pilit mo ay hindi mo na mapigilan ang paglabas ng hangin at minsan ay may kasama pa ng kaunting dumi, ito ay nangangailangan ng agarang pansin. Hindi ito basta-basta lang na mahina na ang puwet dahil sa pagtanda. Meron itong scientific explanations at posibleng solusyon. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kawalan ng kontrol sa pag-utot at dumi ay ang paghina ng pelvic floor muscles. Ito ang mga muscles na sumusuporta sa pantog at bituka at sila ang responsable sa pagpigil at paglabas ng dumi at ihi. Sa pagtanda, natural na humihina ang mga kalamnan na ito, lalo na sa mga kababaihan na nanganak o sa mga taong nagkaroon ng operasyon sa pelvic area. Kung ang mga kalamnan na ito ay humina, mahihirapan kang kontrolin ang paglabas ng gas at maging ng dumi.
Isa pang posibleng sanhi ay ang nerve damage. Ang mga nerve na kumokontrol sa ating sphincter muscles, ang muscles na pumipigil sa paglabas ng dumi, ay maaaring masira dahil sa stroke, diabetes, multiple sclerosis, o iba pang neurological conditions. Kapag nasira ang mga nerves na ito, hindi na nagiging epektibo ang signal mula sa utak papunta sa sphincter na nagreresulta sa kawalan ng kontrol. Bukod pa rito, ang mga kondisyon tulad ng matinding pagtatae o matagal na paninigas ay maaaring makasira sa anal sphincter muscles sa paglipas ng panahon na lalong napapalala ng problema sa kontrol.
Ang anal surgery, kung nagkaroon ka nito, ay maaari ding maging sanhi ng pinsala sa sphincter muscles. Ang pagkakaroon ng fecal incontinence, kahit gas lang, ay malaki ang epekto sa kalidad ng buhay. Maraming matatanda ang nahihiyang lumabas ng bahay o makipag-socialize dahil sa takot na umutot o magkaroon ng aksidente sa publiko. Ito ay nakakalungkot dahil hindi ito dapat pigilan ang ating buhay. May mga solusyon at ang unang hakbang ay ang paghanap ng tulong medikal. Ano ang dapat gawin? Una, subukan ang Kegel exercises. Ito ay mga pagsasanay na nagpapatibay sa pelvic floor muscles. Maaari kang mag-research online o humingi ng gabay sa isang physical therapist kung paano ito gagawin ng tama. Ang paggawa ng regular na Kegel exercises ay maaari makatulong ng malaki sa pagpapabuti ng kontrol. Pangalawa, bantayan ang iyong diet. Iwasan ang mga pagkain nagpapalala ng gas o pagtatae tulad ng mga carbonated drinks, matatamis na inumin, gatas at dairy products kung ikaw ay lactose intolerant at mga pagkain may mataas na fat content. Subukan din ang fiber supplements na makakatulong sa pagiging regular ng iyong dumi at pagpapababa ng tsansa ng pagtatae o paninigas. Kung ang dumi ay mas matigas, mas madali itong makontrol. Kung mas malambot o likido, mas mahirap, kaya mahalaga ang consistency. Higit sa lahat, kumonsulta sa isang doktor, lalo na sa isang gastroenterologist o proctologist. Huwag kang mahihiya. Napakaraming tao ang nakakaranas nito at ang mga doktor ay sanay na sa pagharap sa ganitong uri ng problema. Sila ang makakapag-diagnose kung ano ang sanhi at makakapagbigay ng tamang gamutan. Maaaring magrekomenda sila ng mga gamot para sa pagtatae o paninigas, dietary changes, biofeedback therapy na nagtuturo kung paano mo kokontrolin ang iyong muscles o sa mas seryosong kaso, surgery upang ayusin ang nasirang muscles. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa problemang ito at may solusyon. Hindi ka dapat mabuhay ng may takot at kahihiyan. Ang pag-aalaga sa iyong kalusugan kasama na ang iyong digestive health ay bahagi ng pagmamahal sa sarili. Ang pag-utot, na tila isang simpleng bahagi lamang ng ating pang-araw-araw na buhay, ay mayroon palang napakaraming sinasabi sa atin tungkol sa kalagayan ng ating kalusugan, lalo na sa ating edad na sixty pataas. Napag-usapan natin ang limang uri ng utot na dapat nating bantayan ng husto. Ang utot na sobrang baho, ang may kasamang matinding pananakit ng tiyan, ang may pagbabago sa iyong pagdumi, ang may kasamang pagdurugo o pagbaba ng timbang, at ang utot na hindi na nakokontrol.
Ang bawat isa sa mga ito ay maaaring maging isang babala na nagpapahiwatig ng mga seryosong kondisyon mula sa simpleng digestive upset hanggang sa mas malalang sakit tulad ng I B D, SIBO o maging cancer. Hindi natin kailangang matakot. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Sa pamamagitan ng pagiging mas maingat sa mga senyales na ibinibigay ng ating katawan, nagagawa nating kumilos ng maaga at ang maagang pagtuklas ng anumang problema ay ang pinakamabuting paraan upang mapanatili ang ating kalusugan at kapakanan. Tandaan, ang maliliit na pagbabago sa iyong mga nakasanayan at ang pagiging mapagmatyag sa iyong katawan ay maaaring magdulot ng napakalaking pagkakaiba sa iyong kalusugan at kasiyahan sa buhay. Hindi dapat natin ikahiya ang pag-uusap tungkol sa mga bagay na ito. Normal na bahagi ito ng buhay at ang pagiging bukas sa mga usaping pangkalusugan ay makakatulong hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa iyong mga mahal sa buhay. Huwag kang mag-atubiling kumonsulta sa isang doktor kung nakakaranas ka ng alinman sa mga nabanggit na sintomas. Ang kanilang kaalaman at tulong ay mahalaga sa pagtukoy ng sanhi at pagbibigay ng tamang solusyon. Ang pag-aalaga sa iyong sarili ay hindi lamang tungkol sa pagkain ng masustansya o pag-ehersisyo. Ito ay tungkol din sa pakikinig sa kung anong sinasabi ng iyong katawan at pagkuha ng propesyonal na tulong kapag kinakailangan. Mayroon ba kayong naranasang ganitong mga uri ng utot? O baka naman may iba pa kayong mga tips o karanasan na gusto ninyo ibahagi para makatulong sa iba? Gusto naming marinig ang inyong mga kwento at katanungan. Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga komento ay nakakatulong sa komunidad na ito na matuto at maging mas matatag. Kung nakatulong ang videong ito sa inyo at sa inyong mga pamilya, pakipindot naman ang like button at mag-subscribe sa aming channel para sa marami pang ganitong uri ng usapan tungkol sa kalusugan at kapakanan, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Ang inyong suporta ay nakakatulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming kapaki-pakinabang na content. Tandaan, bawat edad ay isang biyaya at isang pagkakataon upang mamuhay ng buo. Huwag hayaang ang mga maliliit na problema sa kalusugan ang pumigil sa iyo. Mahalin ang sarili, alagaan ang katawan, at patuloy na mamuhay ng buo at masaya sa bawat yugto ng iyong buhay. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Mag-ingat po tayong lahat. Mag-aisinu.